The Armed Forces of the Philippines is the protector of the people and the state. Its goal is to secure the sovereignty of the state and the integrity of the national territory. Sa Tagalog po ay ang sandatahang lakas ng Pilipinas at ay tagapangalaga ng sambayanan at ng Estado. Ang layunin nito ay siguruhin ang ganap na kapangyarihan ng Estado at ang integridad ng pambansang teritoryo. Tama po ba?
Tama po, tama po.
Opo, ang katanungan ko po sana, unang-una, marami pong ibig sabihin kapag ka sinabi nating secure the sovereignty of the state. Halimbawa po, kapag ka sa usapin po, kanina po naririnig po natin ang ating mga kasama patungkol po sa bansang China. Ito po ay totoo. Tama po ba na pinoproteksyonan natin ang ating sovereignty?
Tama po, tama po.
Kapag ka ang pinag-uusapan po natin ay teritoryo, ibig sabihin ay yung pumapasok po sa loob ng teritoryo natin.
Tama ho yun.
Sa bansang Amerika po, sa ngayon, sa mga oras na ito, meron pong Trump's drug war na nagaganap. Na balitaan niyo na po ba yun?
Ko ho, mga illegal aliens po yung kanyang nakatutok.
Bukod po sa illegal aliens, opo, sa ngayon po may nangyayari pong drug war. Ah, ito po yung uh, diniklara ng ah, U S President dahil sa pagpasok po ng mga droga sa
Ah, oho, sa galing ng Venezuela.
sa maraming lugar po.
Oo, galing South America.
Opo.
Tama rin ho, tama ho.
Opo. At ah, ginamit po ng Presidente ng Amerika ang Armed Forces. Bagamat meron po silang D E A, meron po silang F B I, meron po silang local na mga police, state police, ginamit po ng Presidente ng Amerika ang Armed Forces sapagkat clear and present danger ang droga.
Tama ho. Tama po.
Tama po. Opo. Sa katunayan, marami po ang uh, dineploy ng Amerika. Iisa-isahin ko po. The deployment of two Iwo Jima Amphibious Ready Group and the twenty-two second Marine Expeditionary Unit to U S Southern Command, which has been previously reported, is part of the broader repositioning of military assets to the Southcom area of responsibility. A nuclear-powered attack submarine, additional P eight Poseidon reconnaissance aircraft, destroyers, guided missile cruiser. Napakarami po pong iba. Ibig pong sabihin, seryoso po ang Amerika sa drug war.
Tama ho yun.
Opo. Dit ihahambing ko po ngayon sa Pilipinas.
Dahil kapag sinabi po nating national territory, we are being invaded by drugs, gentlemen. Katulad po nito ngayon, sa loob daw po ng, ito po yung, sabi po ng Rappler po ito ha, my best friend. Sabi po nila, magmula daw po noong June twenty twenty-five, halos nine billion na halagang shabu na po ang natatagpuang lumulutang sa mga dalampasigan. Kung idadagdag po mula yung report pa, pagkatapos pa ng June, mahigit na one point four tonelada ng shabu na po. Ito po'y nakakatakot sapagkat ito po'y lumulutang-lutang sa mga lugar na hindi po natin akalain, katulad po nito. Lumutang po ito sa Masinloc, Zambales, one point five billion. Doon po sa Barangay Buboy, Agno, Pangasinan. Sa Bani, Pangasinan, one hundred seventy million. Sa malapit po sa Bolinao, eight hundred eighty-four million. Dito po sa Santa Cruz, Ilocos Sur, eighty-one point six million. Sa Ilocos Sur din, one hundred forty-nine million. Dito po sa Ilocos Norte, six point eight million. Currimao, Ilocos Norte, six point eight million. Alapaz, Ilocos Norte, six point eight million. Cagayan, five point one million. Marami po po ito hanggang Claveria, Cagayan, three hundred twelve million. Nakakatakot po ito. Hindi po po ito clear and present danger po sa atin? Para po sa atin?
Tama po. In fact, ah, ah, tinulungan po ng ah, Philippine Navy ang Drug Enforcement Agency po natin para makahuli at mag-intercept ng ah, almost one point five tons of ah, meth or shabu sa Zambales po. So nagtutulungan po yung ating sandatahang lakas kasama po yung mga drug enforcement agencies dahil sila po yung may mga assets, may mga barko sila, may helicopter. So nagtutulungan ho sila.
Opo. Pagka sinabi po natin nahuli, may tao pong nakulong.
Ito po ay nakulimbat ho nila. So ito yung mga nakikita natin sa oh, lumulutang or ano.
Sa tubig, na palutang-lutang. Opo.
Um, so ito po yung mga naku- nahuli, nakuha ho nila.
Opo. Pwede po ba nating maisuggest sa ating mahal na kaibigan ko, kaibigan ko po si <laughs> ang ating pong kalihim, at uh, kailyan ko po ang ating Armed Forces Chief of Staff. Alam niyo po, baka po po pwedeng dumating ang panahon, makarinig din po tayo ng mga balita na katulad po nito. Sabi po dito, twenty-one strikes na po ang ginawa ng U S troops, eighty-three dead.
Sana po dumating po ang panahon na talagang maubos po natin itong mga nagpapasok ng mga droga na ito dahil para po sa akin, ito pong mga dayuhan na ito ay nagdideklara po sa atin ng gera dahil sinisira po nila ang kinabukasan ng ating mga kabataan. Gusto ko lamang pong ibanggitin po sa inyo, nanggaling po ako sa malalayong lugar. Nakakatakot po sapagkat sa kaduluduluhan ng bundok, ang sinasabi po sa akin, may droga, may shabu. Sa mga lugar po na hindi ko iniisip, may shabu. Talaga pong na-invade na po tayo. Ito pong shabu talaga, ito po yung pinakamasamang klase ng droga na talaga pong sumisira sa ating kabataan. Alam niyo po, meron lang po akong babasahin sa inyo na sana isang araw ay madeklara din natin itong mga terorista. Sa Amerika po ang tawag nila, narco-terrorist. Yan po ang tawag nila. Sapagkat once upon a time, nagkaroon po tayo ng problema sa Abu Sayyaf. At dito po, sa findings na to, sa Abu Sayyaf, sinasabi po rito, the Abu Sayyaf Group has established links to the illegal drug trade. So, ito po ay clear and present danger, mga mahal kong kasama sa A F P. Makikisabi na po akong kasama dahil ako po'y reservist. Hinihiling ko po sa inyo na sana bigyan din po natin to ng sapat na kagamitan, itong kampanya po dito upang mapuksa po natin kaagad. Sapagkat naniniwala po ako, ito po ang ginagamit ngayon. Kung sino man po yung mga bansa na gustong umukopa sa atin, ginawa na po nila ito sa Vietnam, ginawa na po nila ito sa mga ibang bansa, na inumpisahan po nilang sirain yung mga kabataan para hindi na lumaban. Maging anga-anga na lang, maging nganga na lang. Kaya sana po, ang tawag po natin dito, psychological warfare, baka po yung atin pong mga kabataan ay eh, mawala na ng ganang lumaban. Sapagkat hanggang sa ngayon po, hindi pa rin po namin napapasa yung mandatory R O T C dito. Gigil na gigil na po ako doon, hindi pa rin po napapasa hanggang ngayon. Kaya sana po sa akin pong pakiusap, sa akin pong manifestasyon, at batid ko po na ito po talaga ay national threat talaga ito. Sana po ibigyan natin po ng atensyon. Total, tayo po ay big brother natin yung Amerika. Sana ay gayahin din po natin kung ano yung kanilang uh, pakikipagdigmaan sa droga. Yun lamang po. Ma- maraming salamat po sa inyo.
Maraming salamat, uh, Senator Robin, at uh, kami po, ako mismo ay sumasang-ayon sa inyo na itong droga po ay walang kabutihan ho yan sa ating lipunan. At uh, sisirain lang po talaga ang ating uh, uh, ang kinabukasan po ng ating kabataan. At talaga ho dapat labanan. At nagpapasalamat ho tayo sa ating armed forces dahil po sila ay aktibo na nakikipag uh, partner sa mga drug enforcement agencies ho natin para uh, mapigilan po yung pagpasok po ng illegal na droga ho dito. At meron din ho silang mga intelligence activities, so alam rin ho nila kung sino-sino ito. At tuloy-tuloy po yung kanilang pagsugpo dito sa uh, pagpasok po ng illegal na droga sa ating bansa. So maraming salamat po sa inyong uh, mungkahi.
Salamat po.
Yun nga po, Mister President, sa baseline natin, kahit sa nine five two two, wala po doon yung Kalayaan Island Group.
Mister President, uh, nandoon po yung K I G, Mister President, Kalayaan Island Group.
Ipakita natin yung pang, yung isa pa pong, uh, ayan po, kayo na pong humanap kung nasaan yung K I G. Wala po eh.
Ito po, Mister Section two, uh, the Kalaya, Section two A, the Kalayaan Island Group as constituted under Presidential Decree one five nine six. And letter B, Bajo de Masinloc, also known as Scar- Scarborough Shoal, Mister President. Nandito ho siya sa nine five two.
Kasi po, Mister President, sa Republic Act one two six four, one two zero six four or the Maritime Zones Law, ito po yung ginagamit ninyo ngayon eh. Inalis po niya yung boundaries ng fifteen ninety-six na in-enclose ang K I G. Tingnan po ninyo, Section five in relation to Section eighteen, yung term Kalayaan Island Group now refers only to certain high tide elevations and the respective territorial sea. Inalis po talaga eh.
Yeah. Well, Mister President, the, uh, the, the, uh, w-, when it comes to, um, the Kalayaan Island Group, Mister President, it's R A nine five two two that is that prevails, Mister President.
Hindi po, ah, ang ating pong, ah, ang ating pong recent juris, ah, batas na po, yung R A one two zero six four, it was enacted last year, November seventh, twenty twenty-four. So hindi po pwedeng manaig po yung sinasabi nyo dahil ito na po yung more recent na batas na ginawa po natin.
So as it stands now, Mister President, yung ating West Philippine Sea includes the maritime features of the K I G. Palagay natin. And that some of these features are separated by high seas. Kung mangyayari po yun, Mister President, ang mangyayari talaga, ang W P S is a discontinuous and disjointed body of water.
But Mister President, also in Section three defines the baselines, Mister President. And it referred back to R A uh, nine five two two, Mister President. So, dinefine dito sa batas na ito, uh, yung mga yung baseline ng ating bansa at refer niya bumalik ho tayo sa nine five two two. So, hindi ho siya inconsistent, Mister President. Uh, the maritime zones only define the maritime zones kung saan po pwedeng uh, dumaan yung barko, Mister President. But in terms of the baseline, uh, it refers back to nine five two two, which includes the Kalayaan Island Group, Mister President.
Hindi nga po eh, yung, yung batas po na si, binabanggit natin na ating, uh, na atin pong ipinasa last year, inalis niya na po yung K I G. Wala na po roon eh.
Um, with all due respect, Mister President, in, in, uh, nandito ho kami nung uh, uh, we were discussing this uh, law, and with all due respect, uh, hindi ho ganun yung uh, nangyari, Mister President.
Kaya nga po, kung sakaling sabihin natin na ang W P S now will include the maritime features of the K I G, exactly how many features are we talking about here? Can you name and locate each of these features? Can you see us or can you show us the official map?
Nine major islands, Mister President. That is the, uh, there are nine major islands, Mister President.
Doon po sa K I G?
Uh, hin- hindi lang po sa K I G, but uh, yung mga features po sa West Philippine Sea.
Yun nga po, ang, ang pinakamahirap dito po, dahil wala pa po tayong official map ng West Philippine Sea, hindi, hindi po natin madidescribe lahat ang features. At kung uh, meron pong isang mang Pilipino ang maaring mabuhay doon. I'm asking these questions, Mister President, to make certain that we know what we are talking about when we say West Philippine Sea. Nung po kasing uh, ito'y unang nabanggit nung nasa mababang kapulungan ako, dahil nga po sa hindi pagkakaintindi sa isyong ito, uh, nung sinabi ko na ang West Philippine Sea tayo lang ito. But in the context of international law, hindi po talaga alam pa. Ang alam po nila ay yung South China Sea. Can you imagine, Mister President, the discomfort, for example, of a passenger in a plane about his safety or her safety kung marinig niya yung pilot at saka yung uh, control tower? Nagdidebate sila kung <laughs> nasan siya lugar. Sabi ng pilot, I am here in the West Philippine Sea. Hindi maintindihan ngayon nung uh, control tower. Ganun po kasi, uh, after more than sixteen years or maybe uh, twelve years since uh, twenty twelve, nung ipasa po natin yung uh, R A one two zero six four, the Philippines has not applied with International Hydrographic Organization for the adoption of the name West Philippine Sea. Yun po kasi yung uh, naging problema yata natin, Mister President. Bakit po kaya?
Well, Mister President, I think uh, that question will be best uh, referred to uh, the Department of Foreign Affairs, Mister President.
Yes, Mister President, in proper time we will do that. But uh, I guess considering that the West Philippine Sea is one of those uh, areas that even our national defense officials are are protecting or try to protect, kailangan po eh al- alam natin kung uh, kung ano yung ating gustong proteksyonan. Ang sabi pa nga po ng ibang mga advocates, W P S, atin to. Mga ganun, di ba? China, umalis ka sa W P S. Even our president said in his uh, statements, West Philippine Sea is worth dying for. We'd like to see and would like to know, Mister President, when we send our children and grandchildren to war protecting the West Philippine Sea, alam natin kung nasan talaga. What are the exact coordinates? Ngayon po talagang ang labo talaga eh. Parang sinabi mo, yung Pasig River, uh, some portion of Taguig, some portion of Pasig, and uh, some portions of another municipality. Hindi mo alam kung saan nagsimula, kung saan napuputol. Maybe we can ask the Executive Department to, preci- to be precise in its identification of the features and limits of the West Philippine Sea. Kasi po, para yung mga ghost missions or even ghost budgets, kasi na, nangyari nga po sa flood control, they were all using several applications. Hindi sila, magkakaiba po eh. Sabi pa nila, geotag, real time. Pero ang tingnan, talagang wala yung mga flood control projects. So dito po, ganun din. Kailangan matukoy natin.
Speaking of maritime features, Mister President, let me refer back to the map identifying its features. Ito pong, yung balik mo nga dun sa pangalawang uh, mapa. Ayan. You will agree, Mister President, that based on that map, Vietnam occupies twenty-one features, China nine, and the Philippines nine.
Uh, the Philippines, eleven, Mister President.
O eleven siguro. So twenty-one features for China, uh, for uh, Vietnam, nine for China, Philippines eleven.
Mister President.
What is the policy of the National Defense regarding Vietnam?
Well, Mister Mister President, uh, in the case of Vietnam, uh, Vietnam is not uh, actively um, trying to add uh, more areas to their uh, uh, to, to their to their um, territory, Mister President, unlike China, Mister President.
Eh, twenty-one na kasi nakuha niya eh.
Uh, so, yeah, so that's why in the case of Vietnam, meron ho tayong mga uh, uh, trust building activities and uh, diplomatic uh, uh, diplomatic activities with, with Vietnam.
So pare-pareho tayong claimants dito, Mister President. Are we going to force Vietnam out of these features?
With Vietnam, Mister President, uh, we have uh, open communication lines with them, and uh, these communication lines uh, uh, will also discuss uh, this type of uh, issues, Mister President.
What about uh, with China, Mister President?
Well, with China, it's, it's a different case because we all know that China uh, is trying to uh, claim our territories even within the inclusive economic zone, Mister President. Nevertheless, diplomatic uh, approaches is still uh, the uh, approach that we are um, that we are ende- endeavoring towards China, Mister President.
Pero sabi natin kanina, Mister President, yung open and actual negotiations ay ating ginagawa, and I even, even ask kung magkano ang budget natin dito sa actual negotiation, hindi lang naman uh, megaphone. Uh,
The, the budgets are in the D F A, Mister President, and the amounts are not significant because this is part of their uh, diplomatic activities, Mister President.
hindi natin sila mapapaalis at hindi naman yun ang policy natin, Mister President. So if that is the case, Ang Vietnam ba, ang China ay paalisin tayo sa mga inoccupy nating features?
Sa Vietnam, wala po. Wala pong ganon. Uh, in fact, uh, we have good uh, relations with Vietnam. Marami nga hong Pinoy na teachers nagtuturo po sa Vietnam. With China is a different case, as you know, Mister President.
Sa China is a different case. So, maaari tayong puwersahing umalis, Mister President.
Mister President, we still, uh, the approach of our, uh, of our policymakers is to continue to engage, to continue to open the diplomatic channels with China and with other countries, Mister President. Uh, that, and for me, that is the best approach, Mister President.
But forcing us out from these occupied territories is a potential threat, Mister President.
It's a potential th- threat, Mister President.
If that is so, Mister President, has the Philippines filed a protest with the United Nations Security Council as required under Article two of the United Nations Charter?